Kahapon lang tayo'y magkasama at parang bulag kung ika'y nawala. So guys, ayan, magluluto ako ng aking dinner. Mayroon tayong siling maanghang, patatas, mayroon tayong pinya, fresh pinya, mayroon tayong carrots, bell pepper, mayroon tayong red onions. Then mayroon tayong chicken dyan sa baba. Chicken wings guys. At saka may halong chicken breast. Kasi magluluto ako ng aking pagkain. Let's go guys! Ayan yung ating kawali. Pinapainit na natin. Then ang gagamitin ko guys ay olive oil. So, lagyan natin ng olive oil. Hintayin lang natin mag-init yung kawali guys. So, naglagay na din tayo ng pamintang buo. So, ayan, mainit na yung kawali natin guys. So, ayan, nag-uusok-usok na siya guys. Ilalagay na natin ang lahat na. Ang bango guys. Kasi na-marinate ko na yung manok ko kanina. Ayan. So, tatakpan natin. So, titingnan natin guys. So, ayan. Wala na siyang tubig. So, need natin lagyan para maluto yung ating manok at saka yung patatas. Then, tatakpan natin ulit. So, ayan guys, kumukulo kasi nilagyan ko siya ng tubig. Gusto ko kasi sa pinya guys, yung malambot na malambot. Ayan. Kaya gusto ko malaga yung pinya para lalabas talaga yung lasa ng pinya at i-absorb siya ng ating chicken.
So guys, check na natin yung ating food kasi gabi na. Antok na ako guys. Gusto ko nang kumain before mag-sleep kasi wala tayong kinain ngayong hapon. So, luto na guys. Malambot na yung pinya at saka yung patatas. Luto na rin yung ating chicken. So, papatayin na natin yung apoy. Ayan, luto na guys. Luto na. Luto na ang ating pininyahang manok. Tayo mag... Ay, sarap ang sili guys. Ay, sili. Sili is well. Ayan. Gusto ko yung patatas, yung pinya, at saka yung carrot. Ayan. So, yung tira guys, pangbukas natin yan sa tanghali. So, ayan ang dinner ko guys. Let's eat guys! Kain tayo dinner guys. Ayan, yung pagkain ko ay nagluto ako ng pininyahang manok. Nilagyan ko ng patatas. Meron tayong carrots nilagay. The main ingredients guys ay siling maanghang. Ayan oh. Sanay na ako magkain ng maanghang guys. Dito lang ako natuto kumain nito. Wala tayong rice. Kasi pag sa gabi, nasanay na ako hindi magkain ng rice. So, kaya naglalagay ako ng patatas.
Medyo naglaylo ako sa rice guys kasi siyempre tumatanda na tayo, kailangan natin mag-iwas-iwas sa rice. So kagagaling ko lang doon sa kabilang bahay. Bale, kanina tanghali ko pa ito gi-prepare yung aking manok. Tapos nagayat na ako ng pinya. Tapos patatas, carrots. Tapos ang manok ko guys, gimarinate ko na doon. Nag-uwi ako dito sa kabilang bahay kasi dito kami natutulog. Niluto ko na siya kaagad. Diretso na siya luto kasi malinis na lahat yung mga sangkap natin. Kahapon kasi nagbalat ako ng pinya guys. Dalawang piraso malalaki. Binili ni madam, tapos pinabalatan sa akin. Tapos di nila naubos kain yung dalawa. Siguro mga isa't kalahati lang yung nakain nila. So, yung tira, nilagay ko dito sa pagkain ko sa ulam. Tapos mayroon pa naman tira doon sa ref. Pero hindi na rin yun nila kakainin guys. Kasi nasanay na sila pag nakain na nila. Hindi na nila yan uulitin na halimbawa kinain nila ngayon, mamaya kainin ulit, ganun pa rin, di na. So, kakain muna ako guys. Thank you for watching guys. At maraming salamat sa mga suporta nyo, sa mga pumupunta sa aking videos na upload. Thank you, thank you so much, Team Alcab. At sa lahat ng mga team, sa lahat ng mga bingo players, sa lahat-lahat. Thank you, thank you so much sa mga kasamaan ko sa Team Alcab na nag-live stream, na walang sawang nagpapasugod sa aking mga videos. Thank you, thank you so much mga lalabs. Ayan.
Medyo busy ako simula nung nagbalik sa normal yung situation na wala nang krong-krong. Na busy na ako guys. Kaya yung YouTube ko nandyan pa rin, pero yan, pasilip-silip lang, pa-upload-upload kunti. Yan. Parang libangan na lang guys. Okay, thank you, thank you so much guys. Bye-bye.